Magandang araw, mga kababayan. Alam nating lahat na ang Amazon Rainforest ang pinakamalaking gubat sa buong mundo na may kabuuang sukat na umaabot sa 7.8 million square kilometers. Kaya naman hindi na makapagtataka na ang kagubatang ito ay pinamumugaran ng iba't ibang uri ng hayop. Kaya sa video natin ngayon ay ating tuklasin at alamin ang limang pinakadelikadong unggoy na patuloy na namumuhay at nagpaparami sa kagubatan ng Amazon. Number 5, Mandrill's Monkey. Kapag nakipagsapalaran ang unggoy na ito sa kagubatan, ang mahalaga sa kanila ay tratuhin ang lahat ng katutubong puna ng may paggalang, kahit na ilang mga species ay maaaring lapitan habang ang iba ay umiiwas din sila sa anumang sitwasyon. Ayon sa ating mga eksperto, ang unggoy na ito ay lubhang mapanganib sa tao. Aatake ito ng walang pag-alinlangan, kaya naman payo ng mga eksperto ay maaari mo silang lapitan pero hindi mo pwedeng hawakan at galitin kung ayaw mo namang malagay sa alanganin. Ang mandrills na unggoy ay kasalukuyang matatagpuan sa liblib na kagubatan ng sabana, ang pangalawang pinakamalaking gubat sa buong mundo. Marahil nagtaka kayo kung bakit napakaganda ng kulay ng unggoy na ito. Alam niyo ba na ang kulay blue nito ay simbolo ng mapaglarong kawalang kasalanan, kalokohan at kasiyahan? Maaaring kumakatawan sa ligaw na bahagi ng kalikasan ng tao. Ang malaya at walang harang na unggoy ay maaaring bigyan ng kahulugan sa maraming paraan. Ngunit kadalasan ay napapahiwatig ito ng pagnanasa para sa kasiyahan o paglaya mula sa makamundong aspeto ng buhay.
Number 4, Macaque Monkey. Kung ating pagmasdan ang ganitong klase ng unggoy, ay tila ba napakaamo ng mukha. May kaakit-akit na bugso ng pangangatawan at makinis nitong buhok. Kaya naman hindi ko lubos maisip na naging bahagi ito sa mga pangunahing membro ng unggoy na isa pala sa mapanganib na hayop sa ating kalikasan. Ayon sa ating pananaliksik na ang ganitong klaseng mga unggoy pala ay tahimik at tila nagmamasid lamang sa paligid, naghihintay ng pagkakataon para umatake sa mga puna na kaakit-akit sa kanilang paningin. Kaya hanggat maaari ay iwasan nating magdala ng bagay na kapansin-pansin sa kanilang paningin dahil aatake ito anumang oras. Ang makaki ay matatagpuan sa ibang parte ng Amazon at Silangang Asya.
Kahit gaano man kamapaglinlang ang hitsura ng isang hayop, makinis man o maamo ang mukha, ay hindi pa rin basihan para sila ay hindi natin iwasan. Mas maigi nang mag-ingat para di malagay ang ating buhay sa alanganing sitwasyon.
Number 3. Baboon. Ang unggoy na ito ay nakilala bilang isang sagrado ng sinaunang Egyptian noong 17 BC na binansagan ng Aprika bilang sungay ng Arabia at Peninsula. Ang mga unggoy na ito ay kayang depensahan ang kanilang sarili gamit ang kanilang taglay na lakas. Mayroon din silang malalaking pangil na kayang pumatay ng tao. Gayunpaman, ang mga baboon ay hindi basta-bastang nilalapitan ng tao dahil ang ugali nito ay sobrang mapangahas at agresibo. Bagamat tumitimbang lang ito ng halos 80 pounds, gayunpaman kung ang isang tao na hindi magandang pisikal na hugis ng pangangatawan ay kayang patayin ng isang baboon. Ang kultura ng isang unggoy na ito ay punong-puno ng pag-uugali ng karahasan, lalong-lalo na ang mga lalaki. Ang lalaking baboon ay nag-aaway sa babae para sa pagkain na ginawang pahingahan at kung minsan hindi malamang dahilan. Ang pinakaseryosong alitan ay kadalasan ay tungkol sa pagkain. Kaya naman ang baboon na may malapit na ranggo sa babae ay dapat sasama palagi ng inang baboon ang kanyang sanggol. Bilang isang kilos ng paggalang, madalas niyang pinalamutian ang pagkilos na ito sa pamamagitan ng pag-lip smack para isignal ang kanyang kaugnayan sa tropa. Sa ganitong pagpapakita ng katiyakan ng isang baboon sa tropa ay komplikado at kaakit-akit na palatandaan para sa kanilang hanay, kung saan ang mga lalaki ang nangingibabaw ngunit ang kanilang ranggo ay mahina at madalas nagbabago, habang ang mga babae ay namamana ng kanilang katayuan sa lipunan.
Number 3. Capuchin Monkey. Sa lawak ng kagubatan ng Amazon ay masasabi talaga nating iba-iba nga ang mga hayop na naninirahan dito. Kapansin-pansin nga ang isang hayop na ito na kung iyong pagmasdang maigi ay tila ba hindi ito uri ng isang unggoy, bagamat ito'y maliit at kakaiba ang hitsura na hinahati ng dalawang kulay na nagbibigay liwanag sa kanyang katawan.
Ang nakapagtataka lamang kung bakit kasama ito sa ating listahan ng mga bayolenteng unggoy sa ating kalikasan. Ang ibig sabihin lang dito na hindi ito pangkaraniwang na hayop. Ang unggoy na ito pala ay ipinangalan ang Capuchin na ang ibig sabihin ay monkey. Kaakit-akit din ang maitim na balahibo na bumubuo ng isang takip sa kanilang ulo at umaapaw pababa sa paso nito. Ang hayop na ito ay isa sa pinakamatalino, madaling ibigay sa lahat ng mga primata sa Timog Amerika. Kadalasan itong matatagpuan sa masukal na kagubatan ng Amazon. Ang paborito nitong tirahan ay ang mahalumigmig at mas tuyo na mga klima sa karagdagan sa mababang lupain ng mga rehiyon. Na kilala rin silang nakatira sa Caribbean Island ng Colombia, Brazil at Argentina. Nalaman din natin na ang mga kaputsin ay mga agresibo at marahas na hayop na kaya nitong makipagsabayan sa mas malaki pa sa kanilang sarili. Ang mga unggoy na ito ay kumakain ng kahit anong pagkain na kanilang makikita, maging ang ibon ay walang takas sa mga unggoy na ito. Bagamat magandang pagmasdan ang kulay ng hayop na ito, ay kailangan nating umiwas dahil ang Capuchin monkey ay maaaring magdala ng ilang sakit sa tao, lalo na kung nakagat ka nito. Ang pinakakilalang unggoy na ito ay maaaring magdulot ng tao sa sakit na hepatitis A, rabies at herpes B o monkey B virus na maaaring magdulot ng nakakamatay na encephalomyelitis sa mga tao. Number 1. Spider Monkey. Marahil ay nagtataka kayo, mga kababayan, kung bakit ang unggoy na ito ang una sa ating listahan na hindi naman ito mabangis at malaki kung ihalintulad natin sa ibang mga unggoy. Alam niyo ba na ang unggoy na ito ay apat lang ang daliri at may mahabang buntot at matitigas na paa na isa ito sa kanyang ginagamit upang magmalagagamba sa tuktok ng puno. Ang unggoy na ito ay talagang kakaiba sa iba pang uri ng unggoy dahil sa kanilang kakulangan sa hinlalaki. Ang buntot nila ay ginagamit nila bilang ikalimang paa na maaari nilang indayog sa itaas ng mga puno.
Mahaba din at matitigas ang mga paa nito, kaya naman binansagan itong spider monkey ng mga tao. Kadalasan nating makikita ang mga unggoy na ito sa kagubatan ng Southern Mexico. At sa taong ito na ang mga spider monkey ay halos maubos na ang kanilang mga angkan. Isa na ditong dahilan na ang mga tahanan nila sa kagubatan ay pinuputol upang bigyang daan ang agrikultura at lupang sakahan. Ang mga unggoy na ito ay wala ring takas sa mga tao dahil ang hinahunting sila upang gawing ulam at pagkakitaan. Kaya naman ang bilang sa mga unggoy na ito ay nasa 250 individual na lang. Magkaiba man ang anyo ng mga hayop na ito, ay kailangan pa rin natin silang alagaan at bigyan ng kapayapaan. Nang sa ganun sila'y muling dadami at mamumuhay ng tahimik sa ating kalikasan.